Hello mga day! Ang saya-saya ko today dahil nakahanap ako ng saba na saging. Alam naman ninyo na dito sa abroad napakabihira pong makahanap ng saging na saba. Kaya sinamantala ko na gagawa tayo ng turon for today's video at gagawa din tayo ng banana cue. Sa banana cue, dapat po may konting green pa yung saging natin para hindi malamog pag piniprito na natin. Sa turon naman, dapat hinog na hinog para masarap po yung turon natin. Pagkatapos nating hiwain, of course, we know the drill. Magbabalot na po tayo at maglagay din ako ng minatamis na langka. Homemade po yan. Ipagulong lang natin yung mga saging natin sa brown sugar. At pagkatapos, lagyan natin ng ilang piraso or hibla or ano bang tawag dyan? Basta langka. <laughs> May ano na tayo dyan na-upload na recipe kung paano ko ginawa yung homemade na minatamis na langka natin. Para hindi bubuka yung mga lumpia natin, magpahid lang tayo ng tubig pagkatapos po nating irolyo ang ating mga lumpia. And repeat the process hanggat matapos natin ang pagbabalot. At this point, kung pinapanood mo pa rin ang ating video, ibig sabihin nun, isang sign lang yan na mag-subscribe ka na at i-share ang ating video. Maraming salamat in advance. Pagkatapos, ito na po siya. Ready na nating iprito. Sa pinainit na mantika, maglagay lang tayo ng marami-raming mantika dahil deep fry po ang gagawin natin. Ipa-fry lang natin ang ating pang banana cue at itabi ko na rin ang ating turon dahil nagkasya naman siya. Pilit kong pinagkasya. May ganun. May tanong lang pala ako mga madlang people, anong klase ba ang proseso na ginagawa ninyo pag gumawa kayo ng banana cue or turon? Dahil sa akin, piniprito ko muna ng slightly brown at pagkatapos saka ako mag-caramelize ng brown sugar. That way, napakadali sa akin. Pero ewan ko kasi meron naman talaga yung iba na pinagsabay yung pagpiprito ng uh, saging or turon ng pag-melt ng sugar o pag-caramelize. Sa akin kasi nasusunugan ako, eh, hindi ko makontrol at gusto ko lutong-luto yung saging. Pero in any way, basta kung saan tayo mas komportable, yun naman importante na basta ang kinalabasan, turon at banana cue na masarap. At naglagay na rin ako ng sesame seeds. Ganap na ganap rin ang aking banana cue. Of course, hindi yan certified banana cue kung hindi nakatusok sa kawayan. Ayan, tikiman na. Of course, alam nyo na ang taste nito, pero gusto ko talaga ipakita sa inyo kung gaano ka-perfect yung gawa ko. And take note, konti na lang. Alam nyo ba na muntik nang maubos nila. Nakiusap lang ako na patapusin akong mag-vlog para naman hindi masayang ang aking effort. Huwag kalimutan mag-subscribe. Salamat sa panonood. Ingat!